Akin ang The Alibi Project. Inagaw niya lang. Julia B. nagsalita sa isang interview. Iginiit na para sa kanya ang proyekto. Hindi daw umano ito para kay Kim Chiu. Nag-iingay ngayon ang aktres. Maraming kumakalat na hindi totally kay Kimmy ang bagong teleserye. Ang dami tuloy napapataas ang kilay. Mas lalo silang nagagalit kay Julia. Kung kailan inilabas ang proyekto, doon nagwawala. Palibhasa sikat si Kimmy at pinag-uusapan. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, naku, tumigil-tigil ka dyan, Julia. Matagal nang ibinigay yan sa KimPau. Huwag feelingera. Ang daming hanash, maging masaya na lang sa tagumpay ng iba. Hindi yung naninira pa. Hindi yan ibibigay kay Kimmy o kay Kim Chiu yung role na ganyan kung hindi rin siya deserving. Pumapapel kasi. Focus ka na lang sa career mo, huwag sa ibang artist. Mabigat yung role ni Kimmy sa The Alibi. Management ang nagbigay sa kanila at director. Baka nagkakamali ka ng binabangga, ayon pa sa ibinahaging komento. Ang daming nagagalit sa'yo, Julia. Tumigil ka na at patahimikan ang KimPau. Feeling namin tuloy yung mga achievements ni Kim Chiu, kinaiinggitan niya. Kaya ganyan kung mag-react. Piliin na lang nating rumespeto kaysa manira pa. At maraming tinatapakang tao. Ilan lang yan sa mga say o opinyon ng mga fans. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman?